Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Litaw na litaw na nga ang masamang pag-uugali ng peking si Lucy na siyang ipinagtataka nga ni Darius. Sa totoo lang, maging si Darius nga ay hindi na maintindihan ang pag-uugali ng kinikilala niyang asawa. Malayong malayo ito sa Lucy na nakilala niya. Laging mainitin ang ulo, mahilig manghusga, at ayon sa kanya ay parang walang concern sa kanyang nanay. Hindi kagaya ngayon ng babaeng inaakala niyang si Farrah dahil mahal na mahal nito si Mamita at gagawin nito ang lahat upang gumaling ang matanda. Buhat na nga nang mangyari ang pagkakahulog niya sa construction site ay hindi na mawala sa isipan niya ang totoong si Lucy. Nakikita niya ang pagmumukha ng kanyang asawa at kung paano siya nito iniligtas noong una. Bigla na lang sumagi sa isipan niya ang mga kakaibang insidente kung saan nakukuryente nga ang kanilang kamay kapag naghahawak sila at ang mga mannerism ng kanyang asawa. Dahil dito ay unti-unti na rin nagbago ang kanyang pakikitungo sa kanyang kinikilalang asawa na nasa katauhan nga ngayon ni Lucy. Galit na galit nga noon si Farrah at nagsumbong pa siya sa kanyang nanay. Sinabi niya na matapos nga ang pagiging malapit nito ni Darius kay Farrah at pagbibigay niya ng pagkakataon dito, ay pakiramdam niya may nagbago sa pakikitungo ni Darius sa kanya. Nabibwisit siya dahil para bang tila mahal na nga ngayon ni Cheska at ni Darius ang pagmumukha ng kanyang kinaiinisang si Farrah noon at parang tanggap na nito at napatawad na nito si Farrah. Ayon nga kay Darius nang sila ay magkasama ng gabi, wala namang ginagawang masama si Farrah sa kanya kaya't hindi na siya dapat magmaktol o mainis pa sa tuwing nakikita nito na nag stay si Farrah sa kwarto ni Mamita. Subalit ang hindi alam ni Darius ay kaya naman talaga nabibwisit ang babaeng kaharap niya ay dahil ang goal talaga nito ay makuha ang buhay ng totoong si Lucy. Bago nga matulog ang dalawa ay natanong pa nga ni Darius ang kanyang katabing babae na peking si Lucy kung bakit parang mas close pa nga si Brew kay Farrah. Ang hindi alam ni Darius, ang Farrah na kanyang kinikilala ay ang tunay na Lucy, kaya naman halos mautal-utal nga ang peking si Lucy matapos nga na marinig ang mga sinabi ni Darius. Ayon sa kanya, busy kasi siya sa ibang mga bagay kung kaya naman nawala na siya ng oras na makipag-bonding kay Brew. Ngunit ang totoo ay hindi niya lang talaga trip na makasama ito dahil siya naman talaga si Farrah, ang peking si Lucy. Mabuking kaya ni Darius na ang babaeng kasama niya ay si Farrah?